Hi guys! Maya-maya kasi paalis na ako, pero ito nga, magpapatulong sana ako sa inyo kung ano bang mas bagay sa akin na salamin. Ariga, ayan. Tingnan nyo nga naman husto, ayan o. Oh. Bago ko umalis. Mm. Or ito, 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 ito. Kasi ito, nabili ko. Magkakasama na to. Ito, tsaka itong tatlong to. Ayan o. Oh. Wait, teka nga. Mm, papakita ko sa inyo ng husto. Ayan, aring tatlong are. Bali, apat na sila. One, two, three, four. Yan. Magkakasama na yan. Eh ngayon, alin baga mas maganda? Yan, yung plain na ang na ganyan. O, walang garne. O yung may garne. Teka, pupunasan ko muna. Halata naman gamit na gamit na eh. Diyos ko po. Mm, yan. Tingnan nyo nga ng husto kung anong bagay din eh. Yan. Garne. Mm. Yan, mas bagay kaya are. Mm, may kulay-kulay na ganyan. O hindi. Or ito pang iba. Aray, kagandahan din sa nabili kong ito eh. Pwede magpalit-palit. Oh, hindi na ako mahihirapan. Kasi kapag masyado madaming salamin naman, minsan ay naiiwanan ko naman sa amin. Eh at least ito, isang bitbitan laang. Oh, papalit ka lang ng garne. Kasi ang kagandahan dito, magnetic na to. Oh, yan. Oh. Itong itim. Mas bagay bagay ito? Mm, dahil puti itong aking damit, bagay ba itong itim? O ito. Diyos ko po, teka. Mm. Ay, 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 naku po, Diyos ko. Mm, are, tingnan nyo nga kung mas bagay ito. Mm, yan. Tingnan nyo na husto kung alin na mas bagay. Pakatitigan ninyo. Mm. Ang kagandahan nga dito kapag kayo ay, kunyari, trip nyo magpalit-palit ng glasses. O, sa isang araw, o pues, ito na, hindi na kayo mahihirapan. Dahil ilalagay nyo lang ito, dahil nga magnetic to, ilalagay lang, mm, lagay lang kayo ng lagay. Hindi na kayo magpapalit mismo ng garning salamin. At saka, kapag bumili pa kayo ng bumili, another gastos na naman yun. Eh, ito, tingnan niyo, isang bilihan lang. Mm, di ba? Mm, yan ang kagandahan dito. Tapos, mura. Mura lang. Mm, sulit na sulit na yun. Kaya ano pang hinihintay nyo, mag-check out na kayo dyan sa Yellow Basket. Ilalagay ko yung link. Dahil ito ay bagay na bagay talaga para sa inyo. Yan, tama. Ikaw, nanonood. Mm, sige na, mag-check out ka na dyan. Mura lang to at kailangan, kailangan mo rin to. O kaya naman, ngayong darating na Pasko, pwede mo rin tong ipangregalo. Mm, saan ka pa? Mura na, nakapagbigay ka pa ngayong Pasko. At malay mo, ikaw din. O ikaw, pang sarili mo, di ba? Mm, siya, mag-check out ka na, bahala ka na. Pero, ayun nga, ano, ano kaya mas bagay sa akin? I-comment yun na lang, din, dali. At aking dadalhin naman ari lahat. O eh, at least kung ano makita ko dyan sa comment, siya, yun ang aking susuot. Maraming salamat, ha? Ingat kayo.